Good morning mga Cubs. Uh, kukuha muna tayo ng pang-ulam ngayong umaga bago tayo magpakain ng ating mga alaga. Eto muna. Hmm.
<clears throat> Ang hirap talaga ang, ang, ang mga isda pa. Masakit sa kamay. So, papakainin natin sila. Dito naman sa baba. Ayan. Makapagpalit na ng tubig mamaya. Dami ng ano rito, kangkong. Dapat makuna na para ano, mahaba na yun. Malago na ang kangkong natin. Yung mga asola, ang bilis dumami. Hmm. Ito mo itong kuting, oh. Nag, uh, pipilit umakyat. Sinusundan si Downy. Yung alaga ng pusa. Oh, si Downy. Downy. Hmm.
Wala pa, wala tayong ano ngayon. Wala pa ako bibigay sa'yo. Ba yan ba? Ba? Ang dami na tala, oh. Ang dami na eh. Kakaiba sila ng edad. Iba, ah, two months, three months. So, binago na natin yung ating free flow. Dati kasi nandiyan lang sila sa gitna. Pero ginilagay na namin sa tabi at sa dulo. Yung pinakadulo yon. At yung maruming tubig ay doon. <clears throat> Doon sa nakikita niyo yung P V C pipe na yun na nakatayo. Doon ang exit ng maruming tubig. Pero monthly, pinapalitan namin ito ng tubig. Bali, fifty percent lang naman para at least kung meron man natitira mga ammonia o maro ibang dumi ay natatanggal din siya. Ito, kasali pa sa ano, pagkain ng isda. Ayan, mamaya naman ay uh, pakita namin sa inyo paano ko binabawasan itong tubig. Para at least may idea kayo kung sakaling mag-alaga kayo ng tilapia sa inyong bakuran. Susunod na video na lang mga Cubs. No? At sana ay patuloy kayong sumubaybay dito sa ating munting channel. Uh, please like and share. At kung makisuyo na ay subscribe na rin kayo mga Cubs. Thank you.